Talon-talonan mo yung baka, yung maliit. O, sige. Ayos yan, pis ah.
Ay.
Sino may gawa nito?
Justin.
Justin na naman mo.
Sana all.
Justin na lang.
Bakit? Tangina niyo ah.
<laughs>
Ayaw mo nun?
Sabihin ko kayo dyan.
Ayos to ah. Matibay ang patindig nito eh. May ano ba? May year? Year model?
Wala Bago pa yan.
Ilang araw mo ginawa ito yung fish?
Oras lang yan.
Oras lang. Teka.
Wala.
Tapos Kevlar ang ano, tali. O, di testingin na.
Ting.
Anong ano ba mo, fish?
Pill. Peking pill.
Dude, bili ko sa'yo ito eh. May sa'yo ito eh.
<laughs>
<laughs> Tanga, hindi ko bili yan.
Sa'yo ito eh.
Pero narinig ko kanina, parang ayos naman ano.
Bigay lang rin sa akin kay Alan yan. Ano ba?
Oh. Okay, sige. Testingin na.
Testing. Sirain na ang saranggola.
Ano to, mga 3, 2.5 no?
Oo.
Mga 2.1, 2.5.
Baka mapatay ko dito.
Paano ba kayo magtali? Sige, pakita niyo.
Ganito lang oh, ito yung ball mo, pa ganyan.
Tuti.
Tapos pakaliwa, pwede papunta rito. Ikot mo pa ganun. Tapos suot mo dito. Pa ganun. Tapos ganun.
Tapos pag tinanggal,
Ngayon, pag tinanggal mo siya, gaganunin mo lang to.
Hilahin mo yung itim.
oh.
Ganun lang.
Okay.
Basic.
Madali lang, di ba?
Ayos. Okay. Okay, testingin.
Basic pero mahirap.
Test na? Test na. Larga na lang. Oo, kaya.
Ayan! Sige, palag-palag na yan.
Pag nabitawan ko, Jay.
Hindi, huwag bibitawan. Bitawan nyo na kaluluwa nyo. Huwag na saranggola. <laughs>
Wait lang, Rich.
Siyempre, ito mga peace. Laging mga, ito ang kinakatakutan lagi eh. Yung 4 na metro na saranggola. Gustong gusto kong magkaroon mga piece ng ano eh, mga 7 meters o kahit 10 meters pa, kaya-kaya nating tahiin. Eh kaso ang problema yung frame, pinakamahirap. Yeah, kaya rin tayo nagkaroon ng frame eh, na carbon fiber eh, dahil kay Peace Daryl eh.
Hawak kamay kayong dalawa.
Ayan, sige. Doon ako sa ano ha? Doon ako sa dalawa. Para makita ko ang ano.
Ang reaction ng dalawa.
Oo.
Hawak kamay kayong dalawa.
<laughs>
Walang bibitaw.
Yun. Boboga.
Tangina, may earpods na ako. Masakit pa rin sa tenga.
Ito muna. Hindi ka marunong mag ano, mag-lock? Oh, yun pala eh. Kaya. Oh, sige. Titingnan ko ang pinakamatibay sa inyo mag ano, piloto. Kailangan itatakbo pag nakita nyo ano ha. Babatakin. Pag binabatak, babatakin nyo rin. Batakin nyo. Sige, batak.
Yun, tinamaan na. Oh, dito, peace. Ano kayo? Lapit kayo dito. Lapit na kayo dito. Lapit na kayo dito. Baka tumama kayo sa Kevlar. Delikado yan. Sige, sige, sige. Hayaan nyo bumaba konti. Hayaan nyo bumaba. Malayo pa. Sige, sige. Abante pa, peace. Oo. Delikado kasi mga peace yung Kevlar ni Peace Andy. Sige, peace, diretso. Dito. Abante kayo. Doon na tayo. Peace Andy, dinadala rin. Talon-talonan mo yung baka yung maliit. O, sige. <laughs> Wala. Yeah. <laughs> Ayun oh. Dumating yung sinali sa Kite Festival ng Imus. Ay, <laughs> biglang may dumating.
Ano naman yun?
<laughs> Ayos, ito.
Ayun, muntik pa sumabit ang buntot.
Oh, yan.
Yung bilihan ng ano?
Ah?
Kala ko bilihan ng shota eh.
Nasaan na si ano?
Bilya. Bili ang shota eh.
Sino? Go! Siga mo may katuwa.
Yan, gawa ni Makoy daw yan. Oh. Ayos.
Ano yun?
Oh, nalipad na. Tonto ah. Ano yan? Yung pakpak, binago mo. O, diba?
Kevlar ko, nasa na?
Ano?
O, di nalipad. Dagdagan pa buntot para lumipad talaga. Umayos. Sige naman pupunta dito. O, yan o.
Ba, hindi na ako sa mama ng tubig. Ay na pala eh.
Bakit laro ko yun, Jay? Ang kuwa.
Ang talaga ni Barto na mayo.
Ayan na, oh.
Ang laki pala niyan.
Oo.
4M din niya?
Yun.
Hindi.
Kulay eh, no?
Parang hindi na layo.
4M din niya? Hindi. Ganun yung 4M.
Ayun ang 4M mo, ito nalagot.
Ay nalagot.
Hmm.
Ano ba yan? Kanino ba yun?
4M ba yan?
Kaso pag ganyang glider, mala natin kung aangat ng ano, ng taas sa taas. Kasi minsan kalamitan eh, pa ano yun eh, palayo. Tingnan natin.
Malayo yan.
Oo.
Kaya angat.
Kasi medyo ano yung pakpak niyan, medyo malambot. Eh, pero mukha namang ano, ayos eh.
Ilabas yung ano.
Pero mas maganda yung 4M yun, no? Taas. Baba ka lang ako nalipad ng 4M eh, no? Baba. Baba na.
Ganda, oh.
Ang baba ng 4M lipad na baba.
Mataas ngayon ha. Maghapon mababa-baba eh.
Saan nakasama? Ah, sa puno pala nakasama dyan.
Paro paro two.
May kanta yan.
Ano paniwala, 12 years old ka lang? Oh.
Grabe naman.
Ayaw maniwala.
Uy!
Wala na, bababa na.
<laughs>
<laughs> Ay, mga edad niya, mga 10.
Hoy, ikaw, ilang taon ka na? Oh.
10.
Ikaw?
11 po.
Bata pa ako, tangi, ano ba kayo?
11.
10.
10?
Akala niyo sa akin, senior?
Oh, ito, 12.
Oh. 12. Pupuntahan natin mga pis yung may-ari ng paru-paro. Kaya, yan ba yung sinali sa ano, Kite Fest?
Oo, yan yun. Oo,
Kayo yung kasama?
pinalipad lang po nila. Wala na ako dito.
Ah, wala na kayong to? Oh, ayan oh, ayun pa may ano pa oh. May number pa eh. Ayan, tinaas.
Long jump!
Long jump. Oh,
Long jump!
Ayun na, long
ano nga no?
Carlos Yulo!
jump.
O ano, laro, long jump.
Oo.
Uy, si ano?
Long jump, long jump.
Ikop?
Oo.
Carlos Yulo!
Oh, sige.
Kaya mo yan!
Long jump.
Carlos Yulo!
Palayuan ang talon.
Athletics! Ayun, hanggang doon, hanggang
<laughs>
Hindi, nakita na natin si Carlos Yulo.
dito, hanggang dito.
Dito, ako na.
Bono, ko.
Kailangan, ito na, magaling ni. Tabi dyan, tabi dyan.
Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na.
Yan, bulok!
Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na.
Carlos Yulo!
Oy, alayo!
Alayo! Uy, sasabit, sasabit!
Usong baka.
Uy.
O pa, dyan, peace. Ano, pag ganyan, oh. Sige, alis yan, peace, alis yan.
Kaya yan, kaya yan.
Bigay lang, bigay.
Oh, puta ka niya.
Oh, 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 oh.
Pababalian ka. Pababalian ka. <laughs> Oh, ano?
Tumayo ka muna, tumayo ka muna.
Pababalian ka, peace. Oh, ano ba?
Ang aking kamay, gumalaw. Red, tumas ka sa akin yung ano. Kel, ang aking katawan, bumaksak.
Hindi ka ba nabalian?
Sakit!
Oh, sige, ikaw, wala ka pang ano, picture.
Sakit ano eh.
Patry nga.
Sakit!
Oy,
Ay, dali.
Tabaan mo ka pa, ah. Yan.
Ay lang si Makay. Sakit, Pisty. The rescue. Wow! Mabuti kang dun eh.
Ah. Oh, bend na bend.
Sabit! Sabit! Tayo na ako! Paano yung sabit?
Mga tunog ng kinukuha ng number.
Aw!
<laughs> Sabi malipad ngayon, mga peace. Parami na ng parami. Ay, nakita pa ba? Lagi na lang madilim tayo nagpapa, ano,
Laki pa rin yun. Stop mga
nagpipicture.
Munti ka na ako dun.
Mga malalaki ang pinalipad.
At maliit. Akin na yung maliit.
Kita pa kaya?
Marcio! Uwi ka ng puti ka ng
Ay, sorry. Ito. Oh, sige, picture.
Ayaw mo maniwala eh. Sabi ko sa mga tanga.
Ayun, doon ka, oh, baby, doon. Punta ka doon, oh.
Ay, doon ka, Marcio.
Oh, dali, oh, sa gitna. Oh, yan, oh. 1, 2, baby, oh.
Uy!
Oh, yan, sige, oh. 1, 2. Okay.
Kuya Pirdo!
Okay na mga peace. At uwi na.
Baklasan!
Baklasan na.
Baklasan na! Bye-bye! Uwi na! Ito sa akin, okay. Bye-bye, peace!
Ayan oh.
Putikan pa yung paa, peace!
<laughs> Lagot ka sa nanay mo. Okay.
Tama ko, peace!
Ito yung ginawa natin, no?
Bye!
Okay mga peace, bye-bye. So, may sundo? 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 Bakit? Ba't mo sinusundo pa?
Dapat pala may solar light na
<laughs> Oh, Jenly.
Solar light.
Mga peace, oh, sinundo pa ako. Sige na, buksan nyo na yung gate. Sige na.
Bilisan mo!
Opo. Ah, mga peace, tingnan nyo, oh, sinundo pa ako. Okay.
Vlog mo lahat!
<laughs> Vlog na raw lahat. Okay, at ginabi na, tropa, oh. Sige, peace. Lalagay dyan. Hindi, magmumotor ka na lang, peace. Hindi kasya yan.
Bis kasabay ko pala si ano.
Sino?
Baste.
Baste? Eh, pahawak mo na itong ano. Hindi kasya, oh.
Ay, hindi ka siya.
Hindi, hindi pa ganyan. Teka lang. Mga peace, ganito sitwasyon namin pag yung ano, uwian na, gabi na, anong oras na? Oh, 6:12. Ito, sina Peace Andy, ayun oh, nag-aayos. At Peace Justin. Ayun oh. <laughs> Kita sa CCTV, ayan, CCTV, ano. <laughs> Dashcam. Okay mga peace, bye-bye. At sinundo na ako ng aking mag-ina. Okay, pawis na pawis kami. Oh, si Peace, ano, Jason eh, oh. Nakabisita. Okay. Bye-bye.